Kakainin mo ba ang itlog ko? Kakainin mo ba ang itlog ko?
Kung ilalabas mo ang itlog mo.
Yo, what's up guys? Nandito kami ngayon sa Dolores, Quezon upang manood ng car show. May tanong ako, ano? Kung magiging manok ba ako, kakainin mo ba yung itlog ko?
Pwede.
Pwede! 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 Sample! Sample! Yeah! Ay, si Trixie from?
Talisay.
From Talisay Chow. So, Trixie, ito ang tanong ko, ano? Kung magiging manok ba ako, kakainin mo ba yung itlog ko?
Aray, oo, kahit buo pa yan.
Kain! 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 Yay! Patricia, ang tanong ko eh, kung magiging manok ba ako, kakainin mo ba itlog ko?
Oo.
Uy, kakainin guys! Kain! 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 Kain!